Ano ang sinasabi ni Pablo sa mga taga-Roma tungkol sa mga nagtataglay ng pananampalataya kay Kristo? Itinuturing na matuwid. Sa kwento ng Ruth, ano ang tawag sa kamag-anak na may tungkuling bumili muli ng pag-aari o protektahan ang pamilya, kinsman redeemer? Manunubos ng angkan, kinsman redeemer. Magkano kabuo ang panahong pinagtrabahuan ni Jacob upang makuha ang kanyang mga asawa? 14 na taon. Aling bayan sa lupain ng Juda ang kabilang sa mga lapat ligtas na ibinigay sa lahi ni Aaron? Hebron. Ano ang unang utos na ibinigay ng Diyos sa tao? Magpakarami at magpagana, punuin ninyo ang lupa.